Kapag nakagawa ka ng malaking pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, anong sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Katotohanan, sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi pinapatawad ni Allah yung mga tao na gumawa ng pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at maliban sa kanilang pagtatambal ay papatawarin pa rin ang kanilang mga kasalanan. Anong tinutukoy dito? Sabi ng mga ulama natin, ang tinutukoy dito ay yung mga malalaking pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito lamang ang kasalanan na magawa ng isang tao na walang kapatawaran. Pero hindi lang dun, mga kapatid, baka magkaroon tayo ng misinterpretation. Bakit? Paano yung ustad? Gumawa ko ng malaking pagtatambal pero nagbalik loob ako. Tanggap ang pagbabalik loob niya. Ang sinasabi dito sa aya na ito, yung mga tao na gumawa sila ng malaking pagtatambal hanggat sa inabutan sila ng kamatayan at hindi sila nakapagbalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.